For today's video, maghahanap tayo ng basura sa daan. Hello din, buddy. Tara guys, mukhang may nakikita na ako. Ayan, nakasako. Good job. At sa bandang unahan, eh, titingnan natin kung may nakakalat na basura sa, ta- sa daanan or sa tabing kalsada or sa, da- sa buong kalsada. Kasi ilang beses na akong dumaraan dito, ayun. Dumaraan dito at ilang beses na rin akong pasikot-sikot o paikot-ikot dito sa bayan ng Lopez. Eh, nakikita ko, wala talaga akong makita mga nakakalat na basura sa daan o sa kalsada na lumilipad-lipad. Hindi katulad sa ibang, ay nako, magugulat ka na lang. Kahit may nakasulat na bawal magtapon na doon, bundok na yung basura. At na pero dito, ibahin nyo. Titignan natin kung meron bang nakakalat o wala. Baka mamaya ay mapahiya lang ako kapag nakita nila at sinasabi ko ang linis dito. Baka mamaya ay pagpunta nila, ay, ang dami palang kalat. Pero sisiguraduhin natin ngayon, no? Yung wala pang nag, nagwawalis sa kalsada, yung wala pang namumulot ng basura, yung wala pang nag, na, nagpipick up ng basura. Itatry natin kung talagang meron dito or wala. Sana hindi ako mapahiya. Ah. And ayun na nga, tara guys, mukhang wala pa ako nakikita kasi ang mga nakikita ko ay mga nakasako at nakatali or naka-separated na siya. So pipick upin na lang siguro yun ng truck. Pero yung mga lumilipad-lipad sa tabing daan, sa kanal at dito sa mga paligid o tabi-tabi, wala guys. Pero may napansin ako, ayan o, naka-Vespa. Sana all may vintage pa.
Wow.
Pangarap ko kaya yon. Sobrang mahal kaya nun. Almost three hundred or half a million minsan niya. Umaabot pa ng milyon yung ganong motor eh. Vespa. Mapapasana all ka na lang. Ah, bilang lang meron nun. O, eto pa. Ay, mga rich kid naman yon. <laughs> Pero magandang investment kasi yon kasi tumataas ang value. Hindi nababa yung value ng motor na yon. And sa sobrang ikot-ikot ko mula may, sa may Burgos, papuntang P U P, tapos sa Escobar, tapos sa may Holy Rosary, tapos dito sa may uh, simbahan, tapos dito sa may bandang uh, papuntang munisipyo. Ay, wala talaga akong makita ang basura, guys. Ano ba naman yan? Masyado naman ginagalingan ng mga street ano dito, cleaners, bang tawag doon? <laughs> Yung tagapaglinis, sobra namang ginalingan.
<laughs> Sana lahat ganito, no? And siguro naman, siguro ma, dahil bawat isa sa atin ay marunong mag maglinis, magtabi-tabi ng mga basura, eh talagang mapapaganda yung bawat paligid natin. And para din naman sa atin yan, para hindi tayo bahain. Yung pag kasi may basura, babara sa kanal, pag bumaha, eh tayo din ang kawawa. Dahil sa mga basura kung bakit bumabaha. At least yung drainage natin ay malinis at walang babara kung meron man malakas na ulan. At kung may bumaha man, siguro dahil sa sobrang laki or sobrang daming tubig at masyadong mababa na yung place o lugar kaya binabaha. So kung mapapansin nyo talaga, wala talaga hanggang dito sa may papuntang palengke, ang linis ng daan, ang linis ng ah, paligid, wala talaga. Wala lumilipad-lipad na mga plastic, mga baso, mga, mga pinagamitan. Wala talaga akong makita, guys. Ayan o, palengke na to. Sa ibang bayan talaga makikita mo, nagkakalat, nakakalat na yung mga boxes, yung mga pinagamitan, pinag, ah, tawag dito, lahat ng mga pinagkainan, makikita mo dito talaga wala. O, although wala kang makikita ng mga basurahan dito, nalagayan ng mga basura, pero wala kang makikita talaga eh.
Sama mo na kasi ako.
Oh, oh, di ba?
Hmm?
Hanggang dito na lang tayo guys, kasi wala talaga akong nakita. Ako na'y nagsawa na maghanap ng basura, pero wala talaga.
Saglit lang
Promise, thumbs up, thumbs up. Very good, very good, very good po. Ang sisipag nyo.